Mga idol, magandang umaga po sa inyong lahat mga idol. Kumusta po kayo mga idol? Ay tayo po ay nagbag, nagka-vlog tayo ulit. Pasensya na kayo mga idol na minsan lang po tayo makapag-vlog. Update tayo sa ginagawa namin ngayon mga idol. Tayo po ay nagkakalat ng mga ipot. Pinapatuyo natin po. Ayan. Yan mga idol. Oh. Kinakalat namin yan mga idol para matuyo yung basa ng ipot. At ano, para maka, mas, masako na. Ayun, kumusta kayo dyan mga idol? Kumusta kayo lang? Kumusta kayo dyan lahat? Pasensya na kayo mga idol na minsan lang tayo makapag-upload talaga. Babawi lang tayo dyan mga idol sa probinsya kasi malapit na tayong uwi ng Bohol sa probinsya. Shout out din sa mga subscriber ko, sa mga solid na sumusuporta sa channel na channel ko. Yun, sa mga hindi pa nakapag-subscribe mga idol, please subscribe my YouTube channel. At hindi ko na pabayaan yung vlog mga idol kasi ano tayo sa load na yun, tipid. Yun, maraming salamat mga idol.